Natagpuang nakagapos ang kamay at paa ng isang lalaki habang nakabalot ang kanyang ulo sa Diversion Road, Barangay Ribuken, Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte, alas 6 ng umaga noong Sabado. Nadiskubre rin sa tabi ng bangkay nito ang isang papel na may nakasulat na "Asset Ako." Kinilala ng PNP ang biktima na si Ali Silongan, nasa hustong gulang at residente ng Barangay Gang ng nasabing bayan. Ang pagkakakilanlan ay kinumpirma ng kanyang ama na si Ton Lumabaw. Ayon sa ulat ng Sultan Kudarat Municipal Police, isinailalim agad sa masusing imbestigasyon ang insidente. Patuloy pang inaalam ng mga pulis ang motibo at kung sino ang nasa likod ng krimen dahil may tama ito ng bala sa kanyang ulo. Pinangungunahan ni Investigator Staff Sergeant Daud Makabayaw ang kaso sa ilalim ng pamumuno ni Chief of Police Lieutenant Colonel Hector Tanyo Jr. Rufa Mokalid, NDBC, Bida Balita.